Guys, ano, it's already nine o'clock in the evening dito sa Saudi Arabia. Sa Pilipinas ay uh, nine, ten, eleven, twelve, one, two. two o'clock A M na po dyan. So ngayon, galing tayo sa work. So nandito tayo ngayon sa chicken ano, restaurant. So bibili tayo ng ano, yung uh, barbecue chicken. Kasi nga hindi na tayo makakapagluto kasi gabi na. So take out na lang ako kasi ano, uh, hindi na ako makakapagluto. Okay, so hmm, ayan ang chicken nila, oh, nakita ninyo. Ayan yung chicken nila, oh. Ayan. Chicken. Guys, ito yung kaldero nila, oh. Ayan yung kaldero sa inan yan. So, guys, hindi ko makapag-video kasi ano, pakita ko lang sa inyo konti ha, kasi baka magalit kasi yung mga makunan natin ng, ng camera. Ganito yung ano, typical na ano dito na kainan. Tapos, ayan yung rice pala, oh, rice. Ito yung mga iba-ibang klase ng rice. Sweet. Hindi ako makapag-video dun sa dining kasi ano, may mga ibang lahi kasi baka mamaya alam mo na. So, dito lang ako sa side, ayan. So, kumain na ba kayo lahat? Don't forget to, ano ha, kumain ha, bago matulog. Diba? So, ayan guys. Uh, tayo natin yung food natin, tapos papakita ko sa inyo mamaya kung ano yung natin na nabili. Okay? So, stay tuned lang kayo, huwag kayong umalis. Guys, pauwi na tayo. Okay, so ito yung ating nabili. Ayan. Naka-plastic lang siya. Okay? Ayan. So, plastic lang. Mamaya, pagka uwi ko, bubuksan ko na to kung ano yung... Uh... Pero ang bango niya, ha? Parang gusto ko na nga kumain habang naglalakad ako eh. Super, super yummy, delicious. Okay? So, ayan na, malapit na tayo makarating. So guys, nandito na tayo sa, ano, dito na pala ako sa aking accommodation. So, syempre, nagpainit muna ako guys ng kanin. Saglit lang, papakita ko sa inyo yung ating kanin. Rice kasi, hindi na kasi ako bumili ng rice kasi may rice pa naman ako dito na niluto nung kagabi. So, init lang naman yan, di ba? Bakit bibili pa? Isayang lang yung ano, yung pera. Tapos ipapakita ko sa inyo, ah, pakita ko man lang sa inyo yung aking uh, alagang halaman. Ayan guys. Ayan. Pag ako'y nalulungkot, kinakausap ko ang mga yan. Okay? So, syempre, ito yung aming lamesa. Typical na lamesa ng mga ano, mga boys. Okay? Bangladesh saka Filipino na area. So, ito na pala yung binili ko kanina. Ito yung ating uh, bread. Okay? So, ito naman yung ating uh, chicken. Ayan, ito yung ating chicken.
Yan guys, ang init to ng chicken na to. Tapos, ito naman sa plastic, merong yang, ayan, ito yung ano nila, yung uh, tawag nila dito, sufra. Okay? So, ito yung nilalatag nila sa lamesa para pag kuma-, pagkatapos kumain, so ito na lang din yung pinupulot at nililigpit nila. So, may plastic talaga yung lamesa dito, guys. Tapos, ito yung sauce, ayan. Kamatis na may, ano, mat-, kamatis na may uh, bell pepper ito, guys. Papakita ko sa inyo, ha. Ayan. Ayan, tapon na tuloy. So, ito yun, guys. So, ayan. Kamatis na may bell pepper na blender lang yan. Tapos, meron ding jerjer salad. Okay, so ito yung jerjer salad. So, sunog na yata yung ating kanin, guys. So, i-off na natin siya. Ayan. So, di ba yan? Kakain na tayo. So, kakain na tayo. Siyempre, gamitin na lang natin din itong ano, itong sufra na to kasi sayang din naman. Parang ano kasi to, dubo ba, boodle fight. So, parang boodle fight yung style nila dito pag kumain kasi nga, uh, gumagamit sila ng plastic. Kumbaga dyan sa Pilipinas, eh, dahon ng saging yung ano, yung uh, ginagamit nila, guys. Eh, dito naman, plastic lang siya. So, ganyan lang siya. Okay. Plastic, tapos ilalagay na natin yung ating rice. Saglit lang ha, kasi ano. Kain, Cyrus. Vlog, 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 vlog lang ako kasi namiss na ako ng mga viewers ko. Okay. So, ito na yung ating uh, kanin. Yan. Pero hindi naman maraming kakainin natin kasi gabi na. Tsaka may bukas pa. Huwag natin ubusin lahat kasi may bukas pa naman, guys. Diba? So, hindi pwedeng uh, ano, one day millionaire tayo. So, may bukas pa. Tapos, ito yung ating uh, sauce. Ayan. Ito yung ating sauce. Tapos, ito yung ating chicken. Ito yung ating jerjer salad. Ito yung kanyang jerjer salad. Okay. Ibang, baka ibang jerjer na yung ano nyo, ha? Naisip ninyo, guys, ha? Bawal yan. Ay, walang sibuyas. So sad naman, guys, walang sibuyas. Tapos, meron ditong tinapay. Ganito kasi yung tinapay nila dito. Pero hindi ko to kakainin tong tinapay nila kasi nga magra-rice ako. Pero ito na kasi yung pinaka-rice nila, okay? So, yung presyo pala ng aking kakainin ngayon, guys, is uh, fifteen riyals.
Convert lang natin para may idea kayo. Uh, ten, one hundred fifty plus, plus seventy-five. So, two hundred twenty-five uh, pesos. Kumbaga sa pera natin ito. two hundred twenty-five. Itong chicken na to. Okay, so isang half chicken with uh, jerjer salad, okay, and sauce. So, yun lang muna. So, guys, kakain na tayo kasi alam nyo naman, gutom tayo, di ba? So, yung half for tonight, half for tomorrow. So, the small one lang yung kainin natin. Come, come, let's eat. No problem, you speak. Because only uh, video, yeah. Ah, okay. Thank you so much. Guys, ang sarap. Mm. I'm so sorry sa mga nagugutom, okay? As usual, wala lang akong kausap kaya um, nag-vlog lang ako. Hindi para inggitin kayo sa aking pagkain, kundi para lang alam niyo kung ano yung buhay dito sa Saudi Arabia pag pumunta na kayo dito. Mm. So, wala kasing sibuyas. Dapat may sibuyas ito. Huwag na dibali ng walang sibuyas. Masarap din to, parang ano rin sa chicken inasal. Mm. Hanap muna ako ng sibuyas. <clears throat> Kasi hingi ako ng sibuyas nila. Tuhid. Can I borrow onion? Thank you. So guys, kinausap ko na lang din yung sarili ko kasi wala namang ano, sumagot. So, So usually kasi kinakain talaga to na may sibuyas. Nakalimutan lang siguro nila magbigay ng sibuyas kaya kaya walang sibuyas. Or baka naubusan din sila ng sibuyas. Sarap. Yung inihaw nila dito sa bato, hindi sa uling. Di ba meron din yun sa Pilipinas? Ayan guys, um, hindi ko natapusin yung aking uh, pagbablog, ay pagbablog, ang aking pagkain sa inyong harap. Okay, so nakita nyo na kung ano yung aking uh, uh, dinner for tonight, kung saan ako galing. Galing pala ako sa ano, galing ako kanina sa full-time nating work, um, sa coffee shop. Okay, so tapos ng coffee shop, pumunta tayo dun sa bentahan ng mga alahas. Okay, para maghanap buhay. So, okay naman. So, yun. Ngayon naman, mag-dinner na. Hmm. So, since sahod din naman, namiss ko rin kumain ng chicken. So, kumain ako ng chicken. Okay, so, thank you for watching and stay safe. God bless everyone. Life is short and choose to be happy. Thank you. Bye-bye. Don't forget to like, subscribe, and share.